Okay, bili tayo ng cake. Andito tayo sa Goldilocks para sa namayapa akong tatay. Birthday niya ngayon.
Highway,
Bibili tayo ngayon ng cake.
Dubai. Dubai is a yummy flavor.
Kasama natin si Ate ERRA. Siya daw ang pipili.
Dubai is a yummy flavor. Let me, let me choose.
Anong flavor, ate?
Wait.
Ito yung square. Lalagyan natin ng ano eh, ng name.
Okay. This, this card.
Ano yan? Classic Choco? Balloons?
Yes, I love balloon.
Okay. Ayan.
I love balloon. Cookie. Papa, I want chocolate chip cookie.
Ayan, pinalalagyan na natin ng pangalan. Pati si ERRA nagtatato.
Don't mind me. Don't, don't mind me. Don't mind me.
Hmm.
No.
Classic pulburon. Ate, no.
I mean, spicy. One cookie. One cookie.
No more money na.
One cookie.
Hungry?
Yes.
O, pupunta tayo kay nanay. Merong handa doon. May konting salo-salo birthday ni tatay.
Okay. Okay.
Okay?
Yeah. Happy birthday.
Thank you. Salamat. Okay, gabi na. Gabi na tayo makakarating ng Peñaranda.
Sana all, eh.
Mm, simpleng handaan.
Magkano pa ako sopas? Sopas. Doon sa ala ka bang ano, yung malamig na lugar?
Hold the phone.
Andiyan sa ano, lagayan.
Tama?
Dito yun, mare.
Ano gusto mo? Sopas?
Ba't ala si nanay?
Ala, ate, wala ka bang tissue dyan? Mamuna.
Naghang! Naghang lang! Humina yung internet! Nadidelay yata yung mic, bayaw! Nadidelay yung mic! Ala ng battery yung mic! <laughs>
Ikaw, ikaw.
Ayaw yamin eh.
Eh, wala, wala yung internet.
<laughs>
Kaya mang, yung nag-iisa lang siya, mang, yung, yung kanta mo, Willie Revillame.